Mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagkaroon po tayo ng isang katanungan para magkaroon ng pagkakataon ng ating mga followers na tinawag kong ka-feeling. Nagtanong ako sa two thousand four hundred thirty-six na followers o ka-feeling natin kung ano ang pwedeng maging topic na pwedeng isegment sa Pulis de Academia. At sa di nating inasahan ay iisa lang po ang naglakas ng loob.
Paano magmahal ang pulis, sir?
Gaya ng isang vlog ko, negative o positive man yan, ay dapat nating sagutin. Nagkaroon po tayo ng thirty-three reaction, twenty-two na likes, at eleven na pumuso sa ka-feeling. At tatlo lang po kaming nag-react ng tawa. At sinagot naman po natin si Sir, si Sir Cesar Lombroso Maconochi. Salamat sa umagang ito dahil sa kauna-unahang comment, sir, ay napangiti mo ko sa umaga. Ha ha ha. Akala ko ay mapapadali ang pagbablog ko, pero parang mahihirapan tayo sagutin. Gusto ko lang din magpasalamat sa sponsor ng video to, ang Kulay Comics. Sila po ang dating Stick Them Up Prints. Karoon lang po sila ng problema sa B I R, kaya po sila nagpalit ng pangalan. Kaya salamat po ulit sa Kulay Comics sa isang taong libreng stickers. Pero bago natin pag-usapan kung paano magmahal ang isang pulis na kagaya ko, let's roll the intro para magmukhang feeling gwapong pro. Maraming maraming salamat po sa pagbalik nyo dito sa segment ko, ang Pulis de Academia. Ngayon ay pag-uusapan po natin kung paano magmahal ang isang pulis na kagaya ko. Ang pagmamahal ng isang pulis na kagaya ko ay maaaring ipakita sa aming dedikasyon sa paglilingkod at pagprotekta sa komunidad. Ito ay maaaring maipakita sa pamamagitan ng integridad, kahusayan sa trabaho at pagtataguyod ng kapayapaan. Gayon din ang malasakit namin sa kapwa at pagrespeto sa batas ay mahalagang bahagi ng pagmamahal namin. Ito ay maaaring maipakita sa pamamagitan ng integridad, kahusayan sa trabaho at pagtaguyod ng kapayapaan. Gayon din, ang malasakit namin sa kapwa at pagrespeto sa batas ay mahalagang bahagi ng pagmamahal namin. Ang pagmamahal namin mga pulis ay nagsisilbing pundasyon ng aming dedikasyon sa paglingkod at pagprotekta sa komunidad. Sa bawat hakbang na aming ginagawa, ang pagmamahal ay nagmumula sa pagsasanay namin sa loob ng training school. At talaga namang napakasalimuot, integridad at ugnayan sa komunidad. Sa paksang ito, ang diwa ng pagmamahal sa aming propesyon at sa lipunan na aming pinagsisilbihan. Mula sa paglilingkod sa komunidad, integridad sa trabaho, hanggang sa pagtutok sa pagunlad ng sarili at ng aming komunidad. Ang pagmamahalan naming mga pulis ay nagsisilbing gabay sa pagsasagawa ng aming tungkulin na may malasakit at pagrespeto sa batas. Huwag niyo po kaming husgahan. Reels, pasok! Kaming mga pulis ay huwag kaagad husgahan. Dahil ganito lang kami magmahal.
It's been three years and six whole months since I saw your face the night. It took five seconds to fall in love and two more to make you mine.
Now it's four in the morning, sunset it. Seven minutes with you and it's seven. An hour that rolls by. I love it twenty-four seven, three six five.
Ang pagmamahal naming mga pulis ay maaring ipakita sa iba't ibang paraan at ito ay naglalaman ng mga aspeto namin, aming propesyon at personal na buhay.
Ng at kung
Narito kung paano maaring magmahal ang isang pulis na kagaya ko. Una, paglilingkod sa komunidad, dedikasyon sa pagbibigay serbisyo. Kaming mga pulis ay maaaring magpakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng aming dedikasyon na maglingkod at protektahan ang aming komunidad.
ay sa na at
Pwede naman ako mag-rent malapit sa istasyon namin, pero mas pinili ko po manatili dito sa amin dahil alam ko at nararamdaman ko ang respeto at pagmamahal nila sa akin.
ko to kin
Kaya mahal ko ang aking komunidad. Pakikiisa sa programa, pag-attend sa mga komunidad, pulong at programa ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa pangangailangan at isyo ng mamamayan para makatulong sa ating komunidad.
ma ay at
At nagkaroon po tayo ng mga iba't ibang proyekto kagaya ng misting at fogging para mabawasan ang COVID nineteen.
yo at
Halos araw-araw po ay nagmi-misting po tayo at nagpa-fogging. Nagkaroon din po tayo ng project Community Pantry na ginaya natin na tumagal ng isang buwan.
sa community three
Sobrang dami nag-contribute, contribute sa atin.
at
Gusto ko na lang din i-shout out at pasalamatan ang mga kaklase ko sa Minor Seminary.
tan three
Yan ang Diocesan Seminary of the Heart of Jesus. Dahil sa kanila po, sila po ay nag-ambag-ambagan para makatulong po sa mahal nating komunidad.
po kahit
Kahit nasa ibang bansa po sila ay gumawa po sila ng paraan para makapag-abot ng financial support at binili po natin ng mga goods. At salamat din po sa M C G I, Member Church of God International. Nagkaroon din po tayo ng Mister and Miss saka L G B T. Nagkaroon din po tayo ng Sports Fest sa ating komunidad para bumalik ang sigla ng ating komunidad dulot ng pandemic. Nagkaroon po tayo ng basketball tournament at syempre ang favorite po natin, volleyball tournament. Ganyan po tayo magmahal na isang pulis na kagaya ko. Integridad at kagandahang asal. Paggamit ng tamang paraan. Ang pagpapakita ng integridad, paggamit ng tamang paraan sa pagganap ng aming trabaho ay nagpapahayag ng pagmamahal sa prinsipyo at batas. Respeto sa karapatang pantao. Ang pagrespeto sa karapatang pantao ng lahat ng tao, kahit sino man ang aming hinaharap, ay mahalagang bahagi ng pagmamahal.
o harap
Pangatlo, pagtutulungan. Pakikipagtulungan sa kapwa pulis. Ang pagmamahal naming pulis ay maaaring makita sa paraan ng pakikipagtulungan, pagtutulungan sa aming kapwa pulis, sa aming kapwa pulis para sa kolektibong mithiin ng seguridad, kaligtasan, ang pangangalaga sa kapakanan ng aming kapwa pulis at pagbibigay suporta sa oras na pangangailangan ay bahagi ng pagmamahal sa aming hanap buhay.
ta sa
Pang-apat, pag-unlad sa trabaho. Regular na pagsasanay. Ang pagtutok sa sarili sa patuloy na pag-unlad at pagsasanay ay nagpapakita ng aming pagmamahal sa professionalism. Responsableng pamamahala. Ang tamang pamamahala ng aming tungkulin kahit sa anumang antas ay nagpapakita ng pagmamahal sa aming trabaho. Panglima, otoridad, responsibilidad. Paggamit ng otoridad na maayos. Ang paggamit ng aming otoridad sa isang makatarungan at responsable na paraan ay nagpapahayag ng pagmamahal sa kapwa. Pakikipagtulungan sa komunidad. Ang pagpapakita ng bukas na komunikasyon at pakikipagtulungan sa mamamayan ay nagpapakita ng pag-unawa sa aming responsibilidad sa lipunan. Sa pangkahalataan, ang aming pagmamahal naming pulis ay sumasaklaw sa aming paglilingkod, integridad, pakikipagtulungan, professionalism, responsibility. Mahalaga ang mga pulis na kagaya ko ay nagsusumikap na magtaglay ng mga halimbawa ng tamang pagganap, pagganap ng aming tungkulin na may puso para sa kapwa, dedikasyon sa kapayapaan at katarungan. Ganyan po kami magmahal na pulis. At para kay Sir Cesar Lombroso Maconochi, subukan niyo po manligaw, magmahal ng pulis. At sa mga nanonood, baka makatulong tayo sa inyo. Kapag kayo ay niligawan o nagmahal kayo ng pulis, huwag na pong magdalawang isip na sagutin siya ng matamis na oo, dahil ibang tao nga na proprotektahan namin. Ikaw pa kaya na mahal namin? At kung ikaw ay may kasalukuyang relasyon na pulis, ay huwag mo nang bitawan at pakawalan. Narito ang ilang mga payo ko sa inyo kung ikaw ay nagbabalak magkaroon ng relasyon sa pulis. Una, suporta at pang-unawa. Magbigay ng buong suporta at pag-unawa sa aming trabaho. Kaming mga pulis ay may mga hamon at panganib at mahalaga ang iyong suporta. Kung ikaw ay iniwan sa ere or ginos, malamang call of duty yan o tawag ng tungkulin. Kaya mahalaga ang suporta at pag-unawa sa aming mga pulis. Pangalawa, komunikasyon. Magkaroon ng malinaw na komunikasyon tungkol sa mga issues, issues sa trabaho at personal na buhay. Huwag mag-atubiling magtanong at makinig ng buong puso sa kanya, sa kanyang mga nararamdaman. Pangatlo, pagkakaroon ng tiwala. Taguyod ang tiwala sa pagitan ng isa't isa. Ito ay mahalaga para sa isang matagumpay na relasyon. Pang-apat, pangmatagalang pananaw. Magplano para sa hinaharap at pagpag-usapan ang pangmatagalang mga plano. Hanapin ang paraan para maging bukas sa mga posibleng pagbabago sa buhay ng relasyon. Panglima, pagsasama ng pamilya. Itaguyod ang masiglang pagsasama ng pamilya. Sa kabila ng mga pagkakaiba-iba ng oras ng trabaho, magtakda ng mga oras para sa pamilya at ituring itong bilang mahalagang bahagi ng iyong buhay.
Pang-anim, pagsasanay sa pagpapahalaga ng kaligtasan. Matuto ng mga pangunahing kaalaman sa kaligtasan at emergency procedures. Magkaroon ng plano para sa kaligtasan ng iyong pamilya. Pangpito, pagpapahalaga ng psychological na kalusugan. Alalahanin niyo po ang importansya ng psychological, psychological na kalusugan. Ang trabaho po ng pulis ay maaaring magdulot ng stress. Kaya't importante ang pang-unawa at suporta sa mga oras na pangangailangan. Pangwalo, pag-unlad ng personal na relasyon. Magtaglay ng mga regular na oras para sa date at mga special na moment nyo. Hanapin ang mga paraan para mapanatili ang apoy sa inyong, sa inyong relasyon. Ang pagmamahal at suporta ay mahalaga sa ating relasyon. Lalo na ang iyong partner ay isang pulis. Sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon at pang-unawa, maaaring malampasan ang mga hamon, mapanatili ang tibay na ugnayan.
At
Yan po ang request ng ating ka-feeling na si, na si Cesar Lombroso Macanochi. At kung meron po kayong karagdagang kaalaman, ay maaari nyo pong i-comment at nang malaman po nating lahat. At kung meron naman kayong suggestion, reaction tungkol dito, ay i-comment na rin po sa comment section. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, God bless, peace out.